Magandang magandang araw po mga kawangis ko dyan, kung saan mang sulok ka ng planeta. Ito si Anton Ulson. Sa mga hindi po nakasubscribe dyan, baka naman, <laughs> parang awa nyo na. Likes nyo naman ang mga ano ko, yung mga videos ko. Ngayon mayroon man tayong re-reactionan. Ito yung isang party list na Akbayan to. Ito yung yata ang pumapalit kay ano eh, pumapalit kay France Castro. Kung naalala niyo to, ito yung nagtanong kay Pangulong Duterte, yung inimbitahan sa ano, inimbitahan nila 'di ba sa Kongreso. 'Di ba itong mga tanong niya out of the blue? <laughs> Hindi related. 'Di ba nakakabwisit to? Kaya hindi siya sinasagot ni ano, hindi siya sinasagot ni Pangulong Duterte ng tama. Tapos kung matatandaan nyo rin to, siya rin, dito rin nagsorry si Senator De La Rosa kasi nga sinabihan niya di ba ngiwi. <laughs> Kasi ang bunganga nito kasi mo kahit ganito lang pero masyadong pasmado eh. <laughs> Masyadong pasmado ito kung magsalita. Tapos sila rin po kapag mayroong mga bagay-bagay na hindi naayon sa kanilang kagustuhan, sa kanilang mali. Ang gagawin nila, pupunta sila sa kalsada at doon sila maghahakot at magrarally at magbibigay ng kanilang mga litanya. So ngayon, galit na galit na naman sila sa Supreme Court. Kasi ang sabi nila, mali ang ginagawa ng Supreme Court, mayroon daw connivance sa pagitan ng OVP pati yung Supreme Court. Kasi nga, yung boto anonymous, ibig sabihin hindi na sila pwedeng mag-apila. Kasi nga, labag sa kautusan o labag po sa konstitusyon ang ginawa nilang file of impeachment. Pero ito, gigil na gigil yung mga <laughs> party list na to. Isang pangkat lang ni sila dito eh. Tingnan nyo, panoorin natin. Panoorin natin yung ano nila. Nasaan na yun? Hanapin ko muna. Ay, ayun.
Separation of powers, hindi yan pagbalewala sa sarili desisyon ng Supreme Court. At narito tayo para sabihin at ipagpapatuloy natin ang panawagan at paggiit na panagutin dapat si VP Sara Duterte sa kanyang pang-abuso sa kapangyarihan at pagnanakaw sa kaban ng bayan. At tayo nananawagan sa Senado at Kongreso na igiit ang kanyang karapatan at kapangyarihan na dapat ituloy ang impeachment.
Di ba? Tingin nila sa sarili nila talagang mas mataas pa sila sa Supreme Court. <laughs>
Bayan. Kasabay nito, gusto natin ipaalala sa taong bayan na ang konstitusyon kahapon ay binali ng Korte Suprema na kanilang baguhin ang interpretasyon, na kanilang baguhin ang mismong House Rules, na kanilang baguhin ang mismong procedure ng impeachment para paboran ang isang nagnakaw at isang nang-abuso sa kapangyarihan. Gusto rin natin ipaalala sa mga taong bayan na dapat tayo mag-iit at singilin ang
Bakit kaya hindi nila matanggap yung desisyon ng Supreme Court na depektibo yung article of impeachment? Bakit kaya nila matanggap? Ba't nagrarally pala sila sa kalsada?
mga justices ng Supreme Court sa lahat ng legal na pamamaraan, kasama dyan ang impeachment. Dahil sino na lang ang lalapitan natin kung hanggang sa Korte Suprema nandun ang gabay. Separation of powers, nangyari pong
'Di ba kung papansinin niyo, 'di ba isang pangkat lang sila? Nila France Castro, nila Raul Manuel, Arlene Brosas, sino pa diyan? 'Di ba yan din yung sinasabi ni Ka Eric, yung dating anchor siya sa Isiminay? Sila po yung tinatawag na front ng mga MP na makikita natin na nagkalat sa kalsada. Kapag mayroong mga issue sa bayan na hindi nila tanggap sa kanilang damdamin, lahat sa kanila mali. Wala naman akong nakitang tama sa kanila, lahat na lang mali eh. Mahilig sila pumunta sa kalsada at maghakot ng mga tao. Hindi ko nga alam yung mga bayad yan. <laughs> Malay mo natin, mayroong nagkakanlong yan sa mga taong yan sa nagrarally. Tapos, kung ano-ano lang pinagsasabi nila. Wala akong nakita. Kahit kaninong presidente, kapag hindi sang-ayon sa kanilang panlasa, nako, magkakalat na yan sa kalsada. So ngayon ang pinuputak din naman nila yung Supreme Court dahil daw nagkaroon ng connivance sa kay VP Sara pati yung mga judges. Kasi nga yung boto kasi ng mga judges is anonymous. Ibig sabihin, lahat ay depektibo. Lahat, ibig sabihin mali ang sinadmit na article of impeachment sa Senado. Kaya ganon. Pero sa Kongreso, hindi nila talaga matanggap na sila ay mali sa kanilang sinadmit na article. Sa kanila lahat tama. Parang ang taas ha? Ang taas ng lipad nila. Ibig sabihin, mas mataas pa sila sa katalinuhan ng mga attorney at mga judges dyan po sa Supreme Court. <laughs> Di ba? <laughs> Kaya tinatawag siya ni Senator De La Rosa ngiwi eh. Kasi nga masyadong pasmado ang kanyang ang kanyang mouth eh. <laughs> Masyadong pasmado ang kanyang mouth. <laughs> Anyway, highway.
Si ano naman, tawag dyan, yung si Senator Dante Marcoleta, nagbigay din ng pahayag o na inexplain niya ng maigi, talagang malalim to mag-isip ang mamang to eh. Masyadong matalino, di ba, tungkol sa article of impeachment at doon po tungkol sa sinadmit ng taga House of Representatives sa Senado, di ba? Kung bakit dineclare ng Supreme Court na depektibo. Tingnan mo, panoorin natin mga kawangis ko.
Ang totoo niyan, yung unang tatlong impeachment complaints, hindi lang hilaw eh, panis eh. Bakit ka mo?
Ah, ganun ho ba? Oo.
Eh, kala mo yung pinatagal.
Ah.
Ayan, nakita tuloy ng Korte Suprema. Unconstitutional eh.
Aha.
Isipin mo, yung tatlo, hindi nila isinalang. Nilagay sa cabinet, napanis, <clears throat> o pagkatapos
O di ba? Hinalimbawa pa dyan sa pagkain, di ba? Yung sa panis na kanin. O, oo naman, mag-ain ka ba ng panis doon sa isang pagkainan? Tapos kahit panis na sasabihin mo, mabango pa. <laughs> Hindi ka tarantado na yan. <laughs> Parang <laughs> katarantaduhan pa nga talaga yan eh. Paano yung sasabihin mo okay? <laughs>
gagawa ng pangalawa raw at diniretso sa Senado.
Oho.
O sabi na, mag-file ka sa February 5 o February 6, 2026.
Kasi yun ang pang isang taon. Oh.
Isang taon eh.
Oho.
Hindi ang ginawa mo, pinatay mo yung unang tatlo pagkatapos, nung pumitada yung Pebrero 2025, bigla mong tinransmit sa Senate.
Opo. Aha.
So nahalata tuloy.
Kasi sinasabi kasi ni dito ni Senator Dante Marcoleta, ang isa, dalawa at tatlo pong impeachment na sinadmit doon sa Solicitor General ay hindi po inakyat doon kay Speaker. Ang sinadmit po yung pang-apat. <laughs> So ibig sabihin yung isa, dalawa, tatlo na panis. <laughs> Eh, kasi ang usapan di ba dyan sa isang taon, dapat isang file lang ng article of impeachment sa loob ng isang taon. Kapag naging tatlo, hindi panis. <laughs> Tutong na tutong.
Eh, Sen, babasahin ko na para makomple.
Basahin mo.
The first three complaints were deemed terminated or dismissed and no other impeachment complaint may be entertained before February 6, 2026.
Ayan. Kaya kita mo.
Balikan po natin yung ano. Balikan po natin ang sinabi ni Akbayan Party List eh. Kasi nga di ba si France Castro wala na yata sa Kongreso eh. Pati si Arlene Brosas eh. <laughs> Graduate na sila. <laughs> Kaso lang wala lang ano eh, wala lang Latin honor. <laughs> Pero ito si Percival. Siya lagi ang makikita natin na ngumangawa sa television. Siya po ang ngumangawa sa television lagi. Tignan mo. Aywan ko, di ko alam, hindi rin ko maubos maisip kung bakit galit na galit sila kay Pangulong Duterte at kay VP Sara.
At takot na takot sila sa tokhang. Kasi may posibilidad kung si VP Sara ay magra-run for president sa 2028. <laughs> Nako, parang nakikinita ko na kaagad kung anong mangyayari sa kanila. <laughs> Kung gusto nila magtago sa palda ng nanay nila, magtatago yan sila. <laughs> Tuwang-tuwa nga yan sila yan, eh, di ba? Tuwang-tuwa yan ang mga Akbayan Party List na nakakulong si ano eh, nakakulong si Quiboloy eh, na <laughs> naikulong. <laughs> Ewan ko kung bakit galit na galit sila sa mga ano, sa mga Duterte. Kasi nga kung papansin mo sa unang taon, dalawang taon, tatlong taon, yung laman ng pahayagan na television pa nila mga Duterte. <laughs> Hanggang ngayon, may continuation pa nga hanggang ngayon eh. <laughs> Continuation. Hindi ko alam kung bakit nagalit na galit sila. Hindi nila alam tayo, nagagalit, galit, inis din na inis tayo. Bakit kaya kung nila pagyabungin na lang yung ekonomiya ng Pilipinas, dahil sa sobrang dami ng kahirapan, akala nyo hindi, walang maraming kahirapan. Nako, ang daming kahirapan. Iba yung sinasabi nila sa realidad. Nako, kung hindi umulan nga, hindi mapapansin na wala palang flood control. <laughs> Tapos <laughs> ngayon mamaganda sila. <laughs> Ito. <laughs> Mahilig sila magmaganda eh. Eh, hindi naman maganda. <laughs> Anyway, andito lang muna yung ano natin. Andito lang muna yung reaction natin ng mga kawangis ko ha. So mga hindi pa dyan nakaka-subscribe sa akin, baka naman. <laughs> Magkita-kita tayo ulit naman sa susunod na mga araw. <laughs> Kaya bye-bye muna sa ngayon. And thank you.